Magandang araw ulit sa inyo mga kaubas. Ayan, mag-update ako ngayon dito sa aking mga ubas na prinunong ko nung last October seven. Yan, ito na sila ngayon. Mga healthy yung kanilang mga bulaklak, kaya malalaki. Ngayon, mag-apply naman ako ng uh, complete tapos zero zero sixty mga kaubas. Ayan, para mabuo yung kanilang mga bulaklak. Ayan, kung mapapansin nyo, bibihira lang yung sanga na walang bulaklak mga kaubas. Halos lahat yan eh meron silang mga bulaklak. Kaya magaganda. Tingnan nyo itong sanga na to. Ayan. Hanggang doon mga kaubas ay merong mga bulaklak. So every fifteen days ako nag-apply ng complete tapos zero zero sixty sa ganitong stage na ng ating mga ubas para maging ganito sila. Meron akong papakita sa inyo. Ito. Yan. Ito, buo na yung kanyang berries. So parang munggo na kalalaki. Mayroon ba dito? Ayan o. Oh. Buong buo sila kasi uh, kompleto sila sa nutrients. Kaya nabuo sila at naging berries. Kasi pagka sa ganitong stage pa lang mga kaubas, ito, pag hindi natin ito nalagaan, uh, hindi tayo naglagay ng uh, fertilizer tulad ng complete at zero zero sixty at samahan na din natin ng foliar na mayaman sa potassium, ay hindi lahat ng mga uh, tawag dito, itong bulaklak na to ay mabubuo. So maaring malaglag siya or ma-abort. Yan. Kasi kulang yung nutrients na isusupply niya dito sa kanyang mga bulaklak, kaya ma-abort sila. Kaya sa ganitong stage mga kaubas, kailangan natin mag-apply ng fertilizer na complete plus zero zero sixty, tapos magdagdag tayo ng uh, yung foliar, tapos fungicide na rin mga kaubas. Ngayon, dalawang araw ng kada hapon ay umuulan. Ayan, alas kwatro pa lang ng hapon ay madilim na. Mag-apply tayo ng mga fungicide para hindi siya magkaroon ng sakit na dahilan na hindi magtuloy din yung kanilang mga bulaklak. Yan. So ngayon, Meron akong hinanda dito na ito zero zero sixty tapos complete. Ang gagawin ko, uh, fifty fifty mga kaubas, uh, kalahating lata ng complete tapos kalahating lata rin ng uh, potas. So ayan, yung zero zero sixty natin kanina ay dalawang lata rin yon, kaya dalawang lata rin itong uh, complete. So paghaluin lang natin yan. Ayan. Tapos ito yung i-apply natin sa bawat puno mga kaubas. Kailangan i-cultivate muna natin. Ayan. So ganun lang naman na, ang ating ginagawa sa ating mga ubas. Kailangan every fifteen days tayo mag-apply ng fertilizer, lalong lalo na pag sa ganitong may bulaklak na. Kailangan, kailangan talaga na mag-follow up tayo ng uh, fertilizer. Kasi pag sa organic lang mga kaubas ay mas marami pa rin na maibubunga pag naglagay tayo ng mga ganitong fertilizer, mga inorganic fertilizer. So dito mga kaubas, ang dami ng ating i-apply, maaring dalawang uh, dakot na ganito or tagi isang lata ng sardinas mga kaubas. So ito yung apply natin. Pwedeng itong i-direct natin na ganyan, tapos diligan natin. Pwede rin na itunaw na natin sa isang timba mga kaubas. Ayan. So ganun lang mga kaubas ang pag-apply ng fertilizer. So balik tayo dito sa mga bulaklak. Ito mga kaubas, meron akong papakita ulit. Ito, yung bulaklak na yan ay nag-bloom na. So kailangan pag naging ganyan na siya ay makapag, bago siya mag-bloom, makapag-spray tayo ng fungicide. Lalong lalo na ngayon ay tag-ulan. Ma, uh, halos araw-araw umuulan. Pero sa ganitong stage pa, hindi pa siya masyadong masilan. Pero kailangan sa loob ng isang linggo nakakapag-apply pa rin tayo ng mga fungicide. Yan. Ang ganda nito.
Kita nyo ba? Huwag na natin siyang hintayin na magkaroon siya ng fungus bago tayo mag-apply ng fertilizer ay ng fungicide. Kasi mas mahirap ng uh, tawag doon, i-recover pagka nagkaroon na ng fungus. So kailangan mga kaubas ay habang wala pa siyang sakit ay naagapan na natin. Tingnan nyo to, lahat ng sanga na to may bulaklak hanggang doon. Ayan. Ito, nangungulot na to mga kaubas ay dahil ito sa ulan. Yan o. Kasi kung titignan mo dyan sa ilalim niya, wala naman siyang insekto. Ayan. At yung mga sanga na hindi naman kailangan, yung mga wala ng uh, bulaklak pa, or yung mga ganito mga kaubas, yan. Ito, ito. Kita nyo yan. Sanga na ganyan. Yan, tanggalin nyo na. Kasi magkukonsume pa ito ng nutrients. Hindi masyadong makakalaki yung kanyang bulaklak. Kaya ako pagka mayroong sanga na ganyan, tulad nito, ito yung bulaklak, tapos may mga sanga na tumubo dito sa kanyang uh, puno, inaalis ko sila mga kaubas para uh, wala nang nakakaagaw yung bulaklak. Mas uh, mabubuo niya na maging berries. Ito mga kaubas, oh. Ang haba, walang nag-bud break. Pero hintayin lang natin yan mga kaubas. Mahuhuli lang siyang nagkaroon ng sanga. Pero at least ito, lahat ng mga sanga na yan may bunga, bulaklak pala. So yun mga kaubas, at i-update ko kayo ulit pagka mayroon tayong nakitang activity na pwedeng gawin ulit dito. Kasi sa ngayon wala muna tayong masyadong na-upload na mga videos kasi uh, medyo busy tayo. Pagdating ko dito, gabi na. Yan, ang ganda talaga. Pag ganitong uh, yung mga kahilti, yung mga tumubong sanga, mga kaubas sa inyong tanim, sigurado magbibigay yan ng bulaklak. Uh, titingin tayo ng walang bulaklak, yung hindi siya healthy.
Ito, ito. Ayan. Wala siyang bulaklak. Maliit siya. Tulad ditong katabi niya, malaki na may bulaklak. Ito, ayan. Walang bulaklak pero maliit pa siya. Magbubulaklak pa yan mga kaubas. Ito, ayan, ang gaganda ng mga sanga talaga. Mga matataba, kaya mayroon silang bulaklak. Ito, ayan. Ang ganda rin ng bulaklak. Ayan, may sanga dyan. Tanggalin nyo na lang. Tapos ito, dalawa yung tumubo. Tanggalin natin tong isa. So yun lang mga kaubas, at uh, sa susunod ulit. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.